Magandang araw po sa ating lahat mga ka-sleep. Ito naman po ako ulit. Mayroon naman po akong ikukwento sa inyo. Ito po ay tungkol sa aking hiniling ng bagong taon. Kukwento ko po sa inyo kung nagkatotoo po ba ang aking hiniling ng bagong taon. Sana po mga ka-sleep, panoorin niyo po ito hanggang sa matapos. Mapapanood niyo po ito pagkatapos ng intro. July 1, 2020. Saktong alas 12 ng gabi ng bagong taon, lumabas ako upang magtingin sa langit. Ang pagtingin ko sa langit ay may nakita akong mga bituin. Nung nakita ko ang mga bituin ay may naalala ko. Sabi ng ibang tao, pag humiling ka daw sa mga bituin, matutupad daw ang iyong hihilingin. Kaya humiling ako sa mga bituin na sana may isang lalaki akong makilala na mabait at yung lalaking walang bisyo. At yung lalaking tapat sa relasyon at di nagluloko dahil sa kanya ko lang iparamdam ang aking pagmamahal. At sa kanya ko lang ibigay ang aking tiwala. Paglipas ng ilang minuto ay pumasok ako sa bahay upang kumain ng handa namin. Gutom na gutom na kasi ako sa time na yun. Yun nga mga ka-sleep, paglipas ng ilang buwan, di nagtagal may isa akong lalaking nakilala. Ito yung lalaking kinukunan ko ng lakas para di sumuko sa lahat ng mga pagsubok na dumadaan sa akin. Ang saya ko kapag kausap ko siya palagi. Siya yung lalaking mabait at di magluloko, kaya ngayon sa kanya ko lang ibibigay ang aking pagmamahal. Kaya ngayon 2 years na kami. Nagpapasalamat ako kasi may isang lalaking tapat sa akin. Walang oras na hindi ako masaya pagkausap ko siya. Kaya ito be ang message ko sa'yo. Maraming salamat sa lahat. Di ka pa rin nagsasawang mahalin ako. Kahit medyo may pagka-OA yung baby mo, mahal mo pa rin ako. Salamat sa lahat ng araw na di ka nawala ng oras sa akin. Kahit pagod ka, kakausapin mo pa rin ako. Kahit antok na antok ka, nilalabanan mo pa rin yung antok mo para sa akin. Kaya be, pangako ko sa'yo, hindi hindi ko na sasayangin ang lahat ng oras na to. Wala na akong masasabi sa'yo be, kundi maraming maraming salamat sa lahat. Happy second anniversary, baby ko. Hanggang dito na lang mga ka-sleep. Bago ko po tatapusin na aking video, mayroon po akong ipapakita sa inyo. Ito po ay effort namin sa isa't isa.
Hanggang dito na lang po mga kislip ang aking video. Maraming salamat po sa iyong panunood. Sana po wag niyo po akong kalimutang i-like at i-subscribe. I-click na lang din po ang notification bell para po lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko kagaya nito. Kung nagustuhan niyo po ang aking video mga ka-sleep, mag-comment na lang po kayo. Hanggang dito na lang mga ka-sleep.